Kumusta kayo lahat? Meron na naman tayong i-introduce ngayon. Kung yung ating nakaraang video ay tungkol sa mga tandang na aking mga alaga. Ngayon ito tingnan nyo, ito naman ay mga babae. Itong dumalaga pang ito, akin lang ipakita sapagkat ang kaibahan sa mga manok na ito ay mabibilis silang lumaki. Tulad nito, kung ano ang iyong tingin, makita mo siya na ganyan, paghipo mo, yun na yun. Halos walang balahibo. Ito ay dumalaga pa at malapit na itong mangitlog. Siguro kaunti na lang yung ilaki nito bago siya tuluyang mangitlog. Nasa two kilos. Asil po ang lahi ng mga manok na ito. Ang palatandaan natin sa asil, ayun na nga, manipis ang balahibo at yung, yung tingnan, mahaba ang liig. Matatangkad sila, mahaba ang mga biyas, ang mga binti. At ang buntot, pababa at papa, hindi masyadong nakatarik katulad ng mga ganon ng mga Texas. Pag ganon lang. So ito yung aking mga la-, alaga. Kung bakit malalaki, dahil malalaking lahi talaga sila. So ito ay asil. So introduce ko pa sa inyo yung iba ko pang mga lahi ngayon para inyo makita kung bakit malalaki ang aking mga alaga. Ito naman ang tinatawag nilang Brahma. Ito ay full grown na. Sa ngayon ay nangingitlog na siya. Ito na siya kalaki. Ito na yung kanyang uh, naka-stretch niya na, naabot niya na yung kanyang pinakamalaki na uh, hugis. Ang problema mo sa Brahma ay medyo late maturing siya, hindi katulad ng mga asil. So, hindi, Jersey Giant ay hindi ko pa alam ang ugali. So ang Brahma ay late maturing, medyo matagal siya mangitlog kumpara mo sa ibang mga manok at madaya siya. Although malaki naman talaga, pero pag tiningnan mo sobrang laki. Pero pag hinawakan mo, hindi naman pala talaga siya kasing laki nung tulad ng Jersey Giant. Madaya siya tingnan. Halos puro balahibo. Pero malaki naman siya kumpara sa mga native natin na mga manok. Kumpara sa iba pa nating mga manok, malaki rin naman ang Brahma. Kaso lang, sabi ko madaya kasi pag tiningnan mo, super laki. Akala mo sobrang laki talaga. Yung pala, hindi naman. So kung ikumpara mo sa asil, ay ibang-iba ang hugis ng katawan nito. Medyo parang ampaw, maninipis ang pitso, pero malaki naman talaga ang kaha kumpara sa mga native natin. Ito naman ay Jersey Giant. Kaya tayo sinuwerte lang na magkaroon ng ganito kasi napakamahal dito. Sa pamamagitan ng pakikipag-swap, meron tayong isang kaibigan na nagustuhan din yung lahi ng ating manok. At nagkataon na gusto ko rin talaga magkaroon nito kasi mahal ito. Pakahirap maghanap nito. At ito ang may hawak ng record na pinakamalaking manok Sa ngayon, so kung ating i-search sa Google kung ano ang pinakamalaking manok, at ito yung lahi nito, Jersey Giant. So, sinwerte lang ako nagkaroon ng ganito. So ito ay hindi ko pa napaparami sa ngayon. Ano, at ito ay bago pa lang sa akin. Pero talagang malaki. Malaki siya. So dito sa akin ay pararamihin natin. Pakakainin din siya natin ng larva ng black soldier fly. So kailangan matuto siya para makatipid tayo. So isa ito sa aking mga hawak na linyada ng manok na malalaki. Kanina yung asil, at sunod ay Jersey Giant. Ito nga po. So ito wala pa sa aking ano, yard, wala pang napaparami dito. Pero pararamihin din natin. So, at kung sakaling pala rin, ay willing tayo mag-share nito sa iba. Willing din tayong makibahagi, ibabahagi sa mga may gustong magkaroon ng ganito. Ito ang aking best seller dito. Yung mga anak nito ang best seller ko talaga. Halos hindi ako makakaparami. Ito ay napakalaki. Dito sa aking manukan, sa mga inahin, ito yung pinakamalaki. Kulang-kulang four kilos na siya. Ang lahi nito ay Shamo. So, ang karakteristik nito, kung ano yung tingin mo, yan na yun siya. Halos wala nang balahibo. Ang mga likod niyan, kung gaano kalapad. Napakalaki niya talaga. Ang kanyang liig, mahaba, maiksi ang tuka. Ayan siya, maiksi ang tuka, ang kanyang mata ay palubog. So may mga anak naman tayo nito, pero tulad niya sabi ko, hindi makaparami kasi bestseller talaga sila. So pag pumunta ang tao, agad silang hinahanap at nakakabili din naman sila ng iba nating lahi. Pero ito talaga ang kadalasang pinupuntahan dito sa atin. So, willing tayo i-share. Nais ko lang pong ipaalala sa mga gustong maalaga ng mga malalaking manok na ating tandaan, kapag malaki ang manok, malaki din ang kain. <laughs> No. Ang problema mo kapag malaki na ang kain, magastos. Kung kaya dito sa ating manukan, katulad ito, busog na busog na naman, ay nagtitipid tayo sa patuka. Ngunit ang ating pagtitipid ay hindi natin binubusog ang manok. Mali yon. Tinitipid natin na hindi natin pinapakain ng marami, mali din yon. Ang paraan ng pagtitipid ko rito, yung uri ng patuka. Pero hindi natin sinasakripisyo yung kanilang uh, health, ang kanilang kalusugan. Para katulad nito na malaki, palaging busog, gandang katawan, para maganda ang kanilang production. Kaso lang sabi kong pagtitipid, hindi tayo gumagastos ng malaki. Sapagkat ang pinapakain natin dito na kahalo ng commercial feed sa ating binibili ay libre.
Libreng anong klase? Libre siya na napakaganda, napakataas ng protina na nakukuha ng ating mga manok. Ito yung larva ng black soldier fly. Alam natin yung larva ng black soldier fly ay napakataas ng protina niyan. Actually, yung mga commercial feeds natin, ah, may halo yan na larva ng black soldier fly. Madalas ko na yan sinasabi dito na meron mismo akong kaibigan na supplier ng dried na black soldier fly sa mga commercial feeds para mataas ang protein content ng kanilang feeds na paninda dahil doon sa dried na black soldier fly. Tulad nito, tiyan mo ang laki. Pero nakakatipid ako sa patuka. Ang lakas nitong kumain. O kung commercial feeds lahat, baka susuko ka. Kasi yung kain nito, tiyan mo ang laki ng kanyang bodega, busog na busog siya. Siguro dalawang bantam ang katumbas ng kanyang kain. Kain ng dalawang bantam, isa lang siya. So kung may sampu kang ganito, baka sa isang araw kulang ang isang kilo na commercial feeds na iyong ipapakain. Ngunit sa tulong ng black soldier fly, naging maganda at malinis ang iyong manukan kasi ang lahat ng iti ng mga manok kakainin ng black soldier fly, walang nangangamoy kasi walang iti. At ang anak ng black soldier fly, larva, pakain din sa ating mga alagang manok. Hindi ba napakaganda nun? At ang dumi o ang pupo ng black soldier fly, another product na bibenta. At yun ay ang tinatawag ng B S F Rush. So kung inyo i-search sa Google kung anong B S F Rush, ang magkano per kilo, that is another product.